Sige na.
Parang pamilyar tong eksenang to. Huwag mong sabihin magmamakaawa ka na naman.
Tita, nagmamakaawa ako sa inyo. Tanggapin niyo po ako ulit. Hindi ko po kayang malayo sa daddy ko. At ngayon nawawala pa ang lola ko. Wala po akong ibang mapupuntahan.
Sinasabi ko na nga ba't babalik ka rin eh.
Bigyan niyo pa po ako ng isa pang pagkakataon. Gagawin ko naman po lahat ng sasabihin niyo eh.
Lahat? <laughs> Pwes, lumuhod ka at halikan mo yung lupa. Di ba sabi mo lahat? Lumuhod ka at halikan mo yung lupa.